Eh, na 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 na. Na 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 na.
Ang aga ng call time natin din eh. Sa Friday.
<laughs> Ayos lang.
No?
Yan pala yung mga ano, R O T C na.
Oh.
Ba't di ka kasama dyan?
Drillers yan. Tapos na ako, graduate na ako dyan.
Ay, ano ano, ginawa niyo rin yan dati? Eh.
Kami, kami dati ang nagaganyan sa mga nagmamarcha. Kami ang nandyan dati.
Eh.
Ako yung nagko-command.
Oh, isa. Taas pala ng posisyon mo eh.
Yan. Yung nagko-command, ayun ang ginagawa ko dati.
Na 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 na. Gagraduate na po. Ang apo ng mamay. Ah. Okay. Ah. Eh, gagraduate na.